Napakakinis or napakaganda ng uh, guava natin. So okay no, itong bayabas ko is magkatabi lang sila dito sa uh, itinanim kong rambutan. Itong rambutan is hindi pa nahihinog. Oh, hindi pa nahihinog itong mga rambutan. Kailan pa kaya ito mahihinog itong rambutan na to? Hindi ko pa natikman yung mga prutas na itinanim ko dito sa uh, munting area ko. So namumunga na lahat yung itinanim ko dito sa maliit kong area. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Itong mga itinanim ko noon. Nabubuhay na siya. Mga three years mamumunga na yan. Ito namang, ito, ito. Ilan sunis yan. Napakatibay na, malalaki na. So ito, bayabas. Di ba yung bayabas ko ay namumunga na? So eight months pa lang namumunga na yung bayabas ko. Di ba malaking benefits? Yung papaya ko ay namumunga na din. Ito ay apple mango. Di ba uh, lahat ng itinanim ko mga prutas ay buhay na buhay. So punta na naman tayo dito. O, nakita nyo to? Limoncito. Diba? Yung limoncito ko ay may bunga na. May durian ako. So yung durian ko almost four years mamumunga na yan. Uh, ito pa, kumpleto ako dito eh. Uh, ito nakita nyo, tanglad. Pag-ihaw kayo ng manok, may pang may panglamas na kayo dyan. Ito nakikita nyo, sa gilid may puno ng niyog. Diba? Yun ang sinabi kong benefits. Hindi pa nyo na feed yung luti nyo, marami na kayong prutas. Gaya nito, itong bayabas, yung rambutan, yung niyog noon, at saka yung mga limonsito nandun. So, lahat ito ay namumunga na. So ngayon, itong bayabas is almost three years ago na. Napakalaki na at saka ito ay namumunga ng marami. So ngayon na ipapakita ko sa inyo yung bunga ng bayabas. Napakarami yung bunga ng bayabas. So yung bunga na ito is sayang kapag ka hindi natin maalagaan. Sapagkat itong bayabas na to is kapag ka hindi natin isprehan at saka balutin, ito ay kakainin ng mga insekto gaya ng mga uod. Kasi itong bayabas na to is napaka-sensitibo.
Kaya yung bunga nito is babalutin ko. Before ko ito babalutin is isprehan ko muna ng pang-anti-insekto. So ngayon ay magmimix na tayo ng uh, medisina na pang-anti-insekto. So ngayon, Dimitrin lang yung medisinang gagamitin ko. About naman sa mixing, half lang yung tubig na ilalagay ko dito, and then yung medisina is isang takip lang dito. Isang takip lang dito, enough na sa uh, half na tubig dito sa ating sprayer. So dalawang timba lang yung inilagay ko. So yung tubig ay half lang dito sa ating sprayer. Ngayon kukuha tayo ng kahoy and then lugayin natin yung medisinang nandito sa ilalim ng sprayer para mamix ng maayos. So ngayon, isprayhan ko na ito. Yung purpose sa pag-spray ko dito para yung insekto is mamamatay before natin ito babalutin. Para sa pagbabalot natin, yung insekto is uh, patay na sa pamamagitan ng medisinang inispray ko dito. So kinatapos ko nang na-sprayhan yung bayabas na ito. Yung next na gagawin natin is babalutin na natin ito ng uh, papel dyaryo. Until malagyan na natin ng papel or dyaryo itong bunga ng bayabas is babalutin pa natin ng uh, silupin. Kumbaga dalawang balot itong mga bunga na ito. So okay now, ito na yung gagamitin natin na pangbalot sa bunga ng bayabas. Ito, mga dyaryo ito. And then, gumamit tayo ng silupin. Butas-butasan natin sa pamamagitan ng ito, katol. Katol sa Bisaya. Sa Tagalog, Makati. Ito, pang ano, pangpatay ng mosquito. Butas-butasan lang natin itong silupin para yung bunga ng bayabas is yung oxygen ay makapasok. Kasi yung silupin natin is may butas. Oh, nahihirapan ako sa pagbutas-butas. Oh.
So ngayon ay babalutin ko na sa pamamagitan ng dyaryo at saka itong silupin. Siyempre gagamit tayo ng stapler. So yung itatali natin dito sa silupin ay ito, silupin din. So okay no, tapos ko nang naibalot. Medyo nadiliman ako dahil sa dami ng bunga ng aking bayabas. Okay no, two weeks na yung dumaan. So ngayon ay titingnan natin itong bayabas kung nasa ayos ba yung pagkabalot or maganda ba yung resulta sa mga bayabas na binalot ko. Okay no, ito na. Titingnan na natin yung mga bayabas na binalot natin. Okay no. Ito na yung resulta sa uh, bayabas na binalot natin. Napakakinis. Ito ay uh, hilaw pa. And then yung iba is mga maliliit pa lang. Ito. So puntahan natin dun sa itaas. Titingnan natin. So ito titingnan natin. Okay no. Ito na yung resulta. Napakakinis yung bayabas na binalot natin. Ito ay hilaw pa. Wala pa sa tamang ano niya time. And then sa iba naman. Dito na naman. Okay no. Napakakinis or napakaganda ng uh, guava natin. Medyo hilaw pa tong mga bayabas na to. And then dito naman. Ito, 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 ito. Wow. Hilaw pa ata itong mga bayabas na to. Wala pa sa tamang ano yung age ng ating bayabas. Hindi pa tayo makakain nito. Mahil hilaw pa. Baka next week itong ibang uh, bayabas natin is mahihinog na ito. So, kino, nakita at napansin nyo na kapag ka magtatanim tayo is may mahaharbis tayo pagdating ng tamang panahon.